Alam nyo ba, meron akong kinutsaba dito na kapitbahay namin, taga Moonwalk, sa amin, sa Santa Rita. Nangutang kasi akong bigas doon kasi ibibigay ko nga sa mama ko. Nagpakuha ako ng 25 kilos, bali 1,250 yon. Ngayon sabi ko, doon sa kukuntsaba ko, iprank si mama na nangutang kamo ng bigas na isang sako. Pero hindi niya alam, galing pala sa akin yun. So meron na ako kukuntsaba, kaya alam niyo na, mamaya i-ano ko, kasi medyo natutuwa lang ako eh. Kasi first time ko lang bibigyan si mama ng bigas. <laughs> Kasi alam mo na, kasi marami din akong binabayaran. Kaya ngayon, naisingit ko lang to. Papakita ko sa inyo yung buong video.
Nag-chat ka sa account ko? Nangutang ka daw ng bigas. Oo nga, ayan, pinabasa ko kay Balong.
Hindi ako nag-chat sa'yo, tanga.
Eh, account mo yun eh.
Tigilan mo ako. Hindi nga kita friend eh.
Ayan nga. Di ba, Long?
Hindi nga kita friend tayo. Tanga.
Friend tayo.
<laughs>
Oo nga, te. Ala, paano yun?
Parang gago.
Oo nga.
Hindi nga, saan nga galing yan?
Hindi nga, te. Account mo yun eh.
<laughs> Hindi nga ako umutang ng bigas.
Si hindi ba ako magdadala dito? Tong si Balong, hindi ko tatawagin kung di ka nag-chat.
Hindi nga ako umutang ng bigas ta. Hindi nga, saan nga galing yan?
Oo nga, ikaw nga.
Si, ano si parang.
Account mo nga, te. Oo.
Una-una.
Para may pambayad ka sa akin, binidyohan kita.
<laughs> Pinaglulo na ako.
De, joke lang. Galing yan kay Juliet.
Sino?
<laughs> Kay Juliet galing.
Juliet.
Anak mo.
Oh?
Oo. Ano sasabihin mo daw? <laughs> Pinabidyo niya yan. Oo.
Parang may pera tayo ngayon ah.
Dali.
Salamat.
Oh, ba't naiyak ka? <laughs>